Yan, ito na nga, yung ginagawa ni Amiga ng uh, buko pandan. Amiga, ano na ba itong nilagay mo dito?
Hmm. Wait, ano na? Ano yan? Buko, tsaka yung tapioca.
Buko tapioca pa lang to. Tapos ito, meron siya ditong condense na at ito ang kanyang all-purpose cream.
Pinagsama ko lang.
Yun. At uh, sisimulan ni Amiga ang kanyang... Uh, si Amiga may pantry dyan sa baba eh. <laughs> Ayan, pakita mo Amiga yung pantry mo.
Wag na.
May pantry dyan sa baba. At uh, <laughs> eh, dun siya kumuha ng mga kanyang mga stock. At uh, ito nga, at uh, titikman natin mamaya ang kanyang uh, buko pandan. At uh, ano yung ginawa mo? Cheese? Ba, Kraft, no? Excited na ako dito sa ginagawa ni Amiga. At uh, tapioca at buko pa lang naman nandito. May itong buko na to, binili namin na uh, sa kwan, sa supermarket lang to, frozen yan. At uh, hindi namin, wala ata nagkakayo dito. Meron siguro, pero mas madali na itong ganito. Ganun din naman. Kakalabasan lang din naman, buko pandan pa rin. Kaya, tara! Tingnan natin si Amiga. Yun, dito nga tayo at uh, si Amiga.
Dito na ako naggawa sa loob kasi nga parang nakaupo ako.
Oh, gusto niya kasi uh, na, relax kasi napagod na magluto yan kanina at uh, ito ang gagawin nating uh, panghimagas.
<laughs>
Pero masyadong late, Amiga. Kasi nga, gutom na gutom na kami, Amiga. Yun nga yung ginawa nating kainan. At uh, ito yung pang-araw-araw na ginagawa namin ni Amiga. Uh, ito yung araw nating buhay, no, Amiga? Dito sa Kuwait.
Pag day off natin, ganito lang ginagawa natin. Bibihira lang po kaming mag uh, lalabas.
Kasi bihira kami lumabas kasi nga sa labas na kami nagtatrabaho. Sa mall na kami nagtatrabaho. Tapos ang gusto na lang namin, uh, ganito na lang, relax na nga lang. Tapos uh, nood, nood ng T V
Kung wala ka rin namang pa, ano, bibilhin or kung wala ka rin namang pera, <laughs> budget, <laughs> huwag ka na lumabas.
na mahalaga, na importante o kung ano. Yung mahalaga doon kung wala kang budget. Kasi kung wala kang budget, mahirap din. Kasi nga, baka mamaya may magustuhan ka pa, isip-isipin mo yan. Panibagong isipan na naman yan. Ang iniwasan namin ni Amiga ngayon, yung masyadong nag-iisip. Kasi nga, sabi nga natin, pag nagkakaedad na tayo, nag-usap kami ni Amiga, ilang taon na lang sa mundo, huwag na tayo masyadong mag-isip sa buhay. Kumbaga, parang enjoy natin yung buhay natin, di ba? Kumbaga, burahin natin ang dapat burahin. Kumbaga, Kahit ano at sino, basta enjoy lang tayo. Wala na tayong uh, kuwan. Kahit nga paliwanag, ayaw na rin namin ng paliwanag ni amiga. Pag kami daw nagkakaano, sige, oo lang, at saka kuwan. Kasi bawat araw, bawat taon, mat- matututunan mo na lang yan eh. Kumbaga parang, sabi ko nga, minsan pare-parehas tayo ng O F W pero iba-iba tayo nagiging trabaho. O kaya iba-iba ang trabaho natin, kaya nagiging iba-iba rin yung ating experience, iba-iba yung natututunan natin. At depende na rin siguro sa tao. Uh, kung paano nila tatanggapin, at paano sila tumanggap, at paano tayo magbago. At saka, isipin na lang natin ang buhay, maiksi lang yan. Di ba, amiga? Enjoy na lang natin. Ang importante, sabi nga, walang rewind ng buhay. Wala nang kailangan balikan. Lagi tayong forward. Kaya ngayon, kami ni amiga, forward lang. Kaya nga, nasa dessert na kami, mamaya, hapunan na. <laughs> Kakain ba tayo, amiga?
Ano?
Kakain ba tayo ng kain mamaya?
Hindi na.
Hindi na.
Baka magpasta na lang tayo.
Siguro, oh. Ito yung magpapasta kami ni amiga. Total, ginawa na rin natin. Ito yung ginagawa namin pag day off namin. Ito yung uh, ang aming...
Tingnan mo, kakakain lang po niya ng brunch. Iniisip na niya yung panghapunan.
Kaya, ito abangan natin. Excited na ako dito. Buko Pandan! Yan si amiga. Amiga, ano na ba yung ginagawa mo? Ano nang balita dyan?
Maglalaro ako dito.
Ano mo nga ba yan?
Yung jelly, inihiwa-hiwa ko.
Yun. Yun.
Pa-cubes.
Ito nga yung ating gulaman.
Gulaman pala. Gulaman.
Yan na yung ating uh, ginagawa ni amiga na buko pandan. At uh, ito, nagkuha na siya ng cheese. Ito, amiga, ano ba to?
Yun din, gulaman din.
Gulaman din. Pares lang ba yan? O, pares lang pala yan. At uh, habang siya ay gumagawa dito, ako ay uh, nagkakape. At ito na yung, uh, kompleto na ba itong ilalahok mo sa iyong uh, buko pandan?
Mm-mm. Meron akong kaong dyan, ilalagay ko din.
Yung may kaong daw. At ito nga yung kanyang condensed milk at uh, tatlong uh, all-purpose cream. At ito yung uh, ginawang uh, cheese ni Amiga. Yan na nga yun. At uh, ito na yung uh, tapioca. At uh, habang uh, si Amiga ay busy-busy dyan sa kanyang paggagawa niyan, ako ay kumakanta dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Uh, yan ay uh, ating libangan. Siyempre, hindi na mawala yung ating libangan dito. Ito ang tayo walang uh, pasok. At uh, kape. Ayan, kain-kain. At uh, ito yung aming araw-araw na, hindi mo araw-araw, ito yung day off na ginagawa ng aking amigang asawa. At uh, abangan nyo. Excited ako dito sa ginagawa ni amiga na Buko Pandan. Sa mga bago sa channel namin ng aking amiga, please subscribe naman. At saka comment at uh, share nyo uh, para malaman nyo po ang ating uh, buhay O F W, buhay Kuwait, sa mga nakaka-relate dito, mga katulad naming O F W. Para sa inyo ang channel natin. At sa, sa nagbabalak pa lang, para po malaman nyo ang ating uh, buhay O F W kung ano nga ba. Hindi lahat ng kwento ng isang O F W malungkot. May masaya at uh, siyempre meron tayong uh, kanya-kanyang uh, uh, ganap. Ayun. Hindi lahat ng O F W pare-pares ang istorya. Iba-iba rin. Kaya kung ano ang sayo, hindi akin. Kung anong akin, hindi sayo. Ganun lang yun. <laughs> Tama ba, amiga? <laughs> Iyon. At uh, si amiga, parang naglalaro lang.
Linis ang kamay ko. Kaya nahirapan akong ganun kasi magalaw. Kaya ginanto ko.
Hmm, parang maganda siguro dyan na kwan, gunting.
Hindi.
Hindi na. Ah, sige, hindi na daw. Yun, update sa ating ginagawang buko pandan ni Amiga. Naglabas na rin, naglabas na rin ni Amiga yung kanyang uh, kaong dito. Mabuhay ang tatak nito. Kaong. Uh, at ito na rin yung gagamitin ni Amiga na gelatin.
Oo nga eh.
Gelatin ba ito, Amiga? Yung gelatin. At uh, ito nga, kasya kaya dito yan? Ayun ang tanong, kasya ba dito yan?
Yun ang tanong.
At ito yung ating, ito naman, hindi naman isang kainan namin ni Amiga. Ito yung uh, parang pinakapanghimagas namin. Ito yung uh, kami ay uh, naghahanap ng konting tamis lang naman gagawin ni Amiga.
Naghahanap ng matamis. Hindi pa naman siya nag-isang condense lang lalagay ko.
Yun. Pero,
Dadamihan ko, ano, all-purpose cream.
yun ang kon mo, yun ang iyong uh, dadamihan.
Hmm. Para hindi matamis.
Kasi kami ni Amiga, siyempre kahit uh, ewan ko, uh, siyempre pag tumatanda tayo medyo bawal na yung matamis. Siyempre, paminsan-minsan lang naman, hinahanap ng ating uh, bibig ba, yung uh, konting uh, tamis at saka siyempre pagkain Pinoy ito at saka merienda ang Pinoy din to, ating buko pandan. Sa, sabi ko nga, doon sa napanood ko, parang minimerienda rin yan, no?
Minimerienda pala to.
Pagka siyempre, pwede nga gawin natin tanghalian yan. Kung, depende sa inyo <laughs> kung paano nyo tatanggapin ang buko pandan. Pwede nyo pagka wala kayong kwan sa amin ni Amiga, minimerienda namin to at pagka hindi kami kakain sa gabi, pwede na rin, ito na rin yung aming hapunan. At uh, tama ba, <laughs> Amiga?
<laughs> Pwede.
Oo. Kumbaga, depende na rin sa lahat ng, uh, oo, kung ano yung paniniwala, sabi nga, kung anong paniniwala mo, irerespeto ko yan.
Pwede. Yun ang paniniwala mo eh. <laughs>
Basta irespeto mo rin ako dahil ibabalik ko sa yan. <laughs> At saka ang ating uh,
Humuhugot ka na. Lagi ka na lang humuhugot.
yun ang hugutan. At ito ang ating uh, siyempre, ang ating uh, ganito lang ba kadaming cheese ang ilalagay mo?
Yeah. Feeling ko ilalagay ko na to lahat. Kasi dapat di ba magluluto akong pasta?
Oo.
Ito lang ang cheese na nabili ko, maliit lang.
O edi, pwede na siguro yan. Tayo-tayo lang naman eh.
Mm.
Mm.
Uh, we'll see.
Uh, kami ni Amiga, dalawa lang kami pero para kami sampu kung kumain kasi uh, malakas kaming uh, sa pagkain ni Amiga, sa kami uh, medyo hindi kami pigil. Yan. Bisyo kaya kong iwasan, sabi ko nga. Pero ang pagkain parang hindi pa siguro. Pagka siguro Kinaya, pero sa ngayon kasi parang uh, hirap, lalo na pagkagaling sa trabaho at nagtatrabaho ka. Siguro kung wala akong ginagawa sa buhay, pwede kong iwasan yung pagkain, hindi ko maiisip yung uh, gutom. Siyempre, minsan trabaho, may pagod ng konti, kahit nakatayo lang tayo, yung pag-usap natin sa ating mga customer, eh siyempre medyo ma- nakakapagod din yun, lalo na minsan, di ba, may, sabi nga natin, may makulit, may paulit-ulit na tanong.
Araw-araw may makulit. Parang kahapon, pag ano, naka-half shutter pa lang ako.
Oh. Oh.
May customer na makulit.
Oh, di ba? Yung mga ganong, sabi nga ni Amiga, nakasarado ka pa lang, may gusto pumasok, pero pag binuksan mo, hindi naman bibili, iikot lang. Kumbaga parang nangiistorbo lang. Kumbaga parang, pag nananahimik, huwag istorbohin. Kumbaga parang, uh, minsan, uh, katulad ko, pag ako nag-enjoy, ayoko nang uh, binabad trip mo ako kasi ayoko nagagalit ako sa mga ganong bagay. Kasi ini-enjoy ko eh. Kasi pag enjoy, enjoy tayo. Wala tayong istorbuhan.
Kapag ganyan.
Pagka nag-enjoy, wag mo na, kumbaga pag nag-enjoy, wag mo nang pasukan ng kung ano-anong drama sa buhay.
Mm.
I-kuwan mo yun, ah, tawag doon, uh, yung habang masaya ka, i-treasure mo yun kasi kasayahan yun eh. Wag mo pasukan ng drama. Kasi pangit, lalo na kung, uh, kumbaga parang uh, ini-enjoy mo yung moment na yun, di ba? At uh, bago ang lahat, tapusin natin siyempre ang buko pandan ni Amiga. Binuksan niya ang tatlong, uh, tatlong ano to, tatlong all-purpose ni Amiga. Itong kawang na to, ito na lang to. Lalat mo. O, yan.
Mm.
Tabangan natin. Siguro itong, uh, sabi ko nga, uh, baka maging dalawang video ni Amiga namin to. Itong ating uh, ginagawa, yung ating uh, pang-araw-araw na buhay. At uh, pangalawang video to, gagawin natin part two itong, uh, kung sobrang haba, itong ating uh, buko pandan ito. Abangan na lang natin kung ilang uh, isang uploadan lang to at uh, itong buhay namin ni Amiga sa Kuwait. At nilagay na nga ni Amiga yung ating uh, all-purpose cream. Yun, no? Shoutout nga pala kay uh, sana uh, mapanood mo rin to at masubaybayan mo rin kami. Uh, Louie Boy Vlog. Yan. Sa iyo ko na to, itong aming uh, pagluluto, paggawa ng ating uh, buko pandan. At shoutout sa inyo dyan sa Pinas. Uh, alam ko nag-for good na kayo at uh, enjoy niyo yan. At ang uh, kayo ni Missus At uh, pinapanood namin kayo ni Amiga, sabi nga ni Amiga, pagtanda natin at uh, darating ang araw, magpo-for good kami sa Pilipinas. Kaya inspirasyon namin kayo ni Amiga. At ang, ang inyong buko pandan. <laughs> Ayan, no? Dire-diretso na ba yan, Amiga? Okay.
Kaong na, nilagay ni Amiga. Ayan na ang ating uh, ginagawang uh, buko pandan. Kaong at, Amiga, ano ba yan?
Condense.
Condensed milk. Hindi mo na siya...
Kung muna inano yung ano, gagawin ko, pagkatimpla nito, tas hahatiin ko na lang tong gulaman kasi hindi siya kakasya, oh. Ngayon pa lang, tignan mo, oh.
Mm, okay. Pero, ang buko pandan ba talaga may asukal o wala?
Wala, condense ang nilalagay.
Uh, condense na talaga nagdadala ng tamis dyan.
Yeah, boy.
Alright. Let's get it on.
<laughs>
Yan. At uh, excited na ako. At ilalagay natin sa freezer para pagkatapos ng Amiga dyan, mabi
Ilagay niya po sa freezer para mabilis lumamig.
para mabilis lumamig, matikman na kagad natin.
<laughs>
Siguro nga, gusto ko maglagay sa isang mangkok para talagang, alam mo yun, yung uh, sampung minuto pa lang.
Hindi niya, mas masarap siya malamig.
No. Hindi, lalagay natin sa mangkok, lagay natin sa freezer para mabilis kagad lumamig. Matikman kagad natin ang buko pandan.
Hmm.
Kasi nung isang linggo pa nga, o nung isang araw pa natin na gustong uh, gumawa ng buko pandan eh. At uh, ngayon lang natuloy, gawa ng ngayon lang kami nagka-oras ni Amiga. Siyempre, uh, busy kami ni Amiga, pares kaming may trabaho ni Amiga eh. At saka hanggat maaari, kaming mga O F W, lalo na kasama ko si Amiga sa trabaho, ah, sa trabaho, sa Kuwait, uh, hanggat maaari, magkasama kami mag-day off. Kumbaga parang uh, pinipilit namin yung time namin na eh, magkasama kami. Kasi lagi nga natin sinasabi, uh, maiksi lang ang buhay, piliin mo na kung sino yung uh, mahal mo at yung hindi magbibigay ng problema at magiging toxic. Yung toxic na tao, kinakat natin sa buhay natin yan at binabawasan natin. Hindi na natin bawasan, yung oras ang bawasan natin. Kasi sa panahon ngayon, uh, napaka-importante ng uh, mental health. Kumbaga, sabi nga natin na yung uh, peace of mind. Kumbaga parang uh, ngayon natin naiisip eh. Kumbaga parang napakasaya pala ng uh, nakukan lang, uh, kalmahan lang. At saka yung uh,
Oh, kalma. Baby, kalma.
kumbaga parang lahat ng magbibigay sa'yo ng problema at saka ng kwan, medyo hindi man natin naiwasan, yung bawas oras na lang sa kanila.
Lalaki ang lalaki ng nabili natin ka.
Kung sino pa man sila na magbibigay sa'yo. Hindi lang ako ha, alam ko lahat tayo, alam natin uh, pag nagkakaedad, nagbabawas na rin tayo ng ating uh, problema sa buhay. Yung isipin natin, binabawasan na rin natin. Maganda nga yung trabaho, iwasan na rin natin. <laughs> Bawasan na rin natin eh, pero hindi pa pwede yun.
Pwede. Pwede ba yun?
Kasi nga, trabaho yan. Yan yung nagbibigay sa atin ng uh, kumbaga pang araw-araw na buhay. Kumbaga, diyan tayo kumukuha ng ating uh, pinangkaka, ah, pang, pangkabu, pinangkakain, pangkabuhayan natin at saka dagdag, uh, kumbaga, sa mga pangarap natin sa buhay.
Income? Pinangkakain, pangkabuhayan. Para maano
Kaya nga tayo nagtatrabaho dito sa ibang bansa, nagtitiis dahil sa ating mga Trabaho. Yun. Kag nagtatrabaho ka, nandiyan na rin din yung ating siyempre. Tinatrabaho mo na rin yung pakikisama. Trabaho rin yan, ha. Yung pakikisama yan, pinakamahirap minsan. Yung trabaho madali eh. Pero yung pakikisama minsan mahirap yan. Lalo na toxic ang mga kasama mo. Pero pasalamat ako yung kasama ko naman, hindi naman. Kaya salamat at uh, talagang uh, tayo minsan na talagang sinasabi natin pinagpapala tayo sa mga ganyan. Ngayon eh, sinerte tayo sa kasama natin, hindi sila toxic at uh, kalmahan lang din. Kaya maganda na rin at lalo na siyempre pagka yung nagkakaedad ka nga, siguro maganda rin yung naging uh, yung kanilang naging experience at saka yung mga nakausap, depende rin yan eh. Tayo nagkikwentuhan lang dito habang gumagawa ng buko pandan ni Amiga. Maganda kwentuhan lang at uh, lalahok na rin natin itong ating uh, cheese crab. Yun, no? At uh, dadalawahin mo ba ng lagayan yan?
Oo, tsaka ko na lang i... Paghahatiin ko yun, tapos hatiin ko din to. Hindi nakakasya, tignan ko.
Yun.
Ito pa lang puno na. Hindi na natin mailalagay yung ano. So, titimplahan ko muna to, tapos hatiin na lang yung gulaman.
Yun. Ayun. O, sige. Malamang magiging uh, kwento. Sana abangan nyo itong uh, uh, ito, pangalawang video to eh. Yung unang video na ginanap namin na Amiga, ito yung uh, sunod kong i-upload to.
Pareho tayo malaki lagayan.
Panoorin nyo muna yon para dire-diretso yung uh, inyong uh, ika nga eh, yung series namin na Amiga. Uh, maunang ma-upload yung ating uh, ginanap ng ating kainan at uh, itong ating meriendahan at paggawa sa pang-araw-araw na buhay dito sa Kuwait.
Marami yung tapioca kasi gusto ni Don Guidote yung tapioca.
Yun, alam ni Amiga yung uh, tapioca at saka yung sago, gusto ko yan.
Mas marami pa yan yung tapioca sa ano, buko.
Mm, parang kwan yan. Parang si Amiga, uh, gusto ko parang si tapioca yan. Gusto ko mas marami ang oras ko. Yun, kay Amiga.
Yung
Parang tapioca lang yung si Amiga.
Diyos, char.
Yun. Sa sago kasi yan hinahanap ko.
Char.
Kaya,
Sa sago. Ay, oo, sa sago yung sa sago.
sa sago, di ba? Sago meron yan, di ba?
Yung malalaki pala.
Mm. O, ito na.
Per.
At uh, konti na lang, konting tiis na lang, Don Guidote, at makakain mo na ang buko pandan ng aking amiga asawa. Dadagdagan mo pa ba ng kanyan?
Dagdagan ko pa ng kulay.
Ang pakulay. Green lang yan, di ba?
Ah, buko pandan flavor.
Buko ano yan? Eh, pakita mo. Buko pandan flavor. Ayan. Siyempre, ang pandan talaga berde. May pandan bang green? Ah, red?
Green naman talaga.
Red?
<laughs>
Wala, di ba? Kung na yan. Ah, hindi na buko pandan tawag doon.
Ah. Ano na?
Ha?
Ano na?
Ah, ang tawag na doon, buko red.
<laughs>
Hindi siya buko green. Buko pandan. Okay? Wala nang bukong red, di ba?
Buko. Buko strawberry.
Hmm. Ayun na. Mukhang masarap. Lalo na malamig, masarap yan. Yun. Nilagay na ni Amiga yung kanyang gulaman. Mukhang uh, try natin.
Yan, tatry natin kung kasya. <laughs>
Try daw ni Amiga kung kakasya. Abangan natin. Dito, ito yung pinaka uh, kuwan eh. Yung uh, magpagsubo kay Amiga. Pagkakasya niya daw. Tingnan mo, Amiga, kung kakasya yan.
Kasi pag hinalo mo kasi siya.
Yun, no? Buko pandan.
Nakapagod na.
Ayan. Ito na. Amiga, ano na ba yan? Balita.
Tapos na.
Yan. Walang nasabi si Amiga kundi tapos na. <laughs> Tapos na kagad yung sinabi ni Amiga. At dalawang, uh, ayun, no?
Ayan.
At uh, kasi nga, hindi nagkasya dito, di ba?
Yung sobra kasi nga, ano siya.
Ayan, ang ating uh, buko pandan at mamaya yung ating uh, tikiman nito. At uh, ilagay mo na sa rep, Amiga. At uh,
Malamang yan dahil titikman mo itong maliit na lagayan.
malamang. Ilagay mo na sa freezer para medyo masarap. Pakita mo sa kanila ang iyong uh, mahiwagang uh, uh, rep dyan. Ayan. Marami ba laman yan? Baka mamaya yan eh, ha? Ayan. Ito po, yung aming uh, pinapanood ni Amiga ngayon. Ito yung uh, bagong upload namin. Abangan niyo po yan, yung ating uh, bagong upload na yan. At uh, samantala, ano ba yung uh, nasa loob mong yan? Ayan, ang laman ng uh, freezer ng aking amigang asawa. At uh, pagkakasyahin niya. Ayan, nakita na ang laman ng iyong uh, kwan, ang iyong uh, ulam sa isang buwan. Isang buwan na po yan. <laughs> Ayan, amiga. Tingnan mo, at uh, pasok mo na dyan.
Mm, feeling ko yung isa na lang muna ilalagay sa freezer. Yung kakainin mo.
Ayun.
Ay.
Ayan, baka bumagsak. At uh, siyempre, abangan natin yan, yung ating uh, pinakahihintay na tikiman na yan. At uh, siguradong masarap yan, ang buko pandan ng aking amigang asawa. At uh, mga five minutes, mga siguro anong oras na ngayon? Mga one forty-five, mga two o'clock, tapos na yan. Time check natin yan. Ayan, one forty-five, mga alas dos, tapos na siguro yan. Pwede na yan. Kasi hindi na mapaghintay, amiga. Tama, amiga? Ayaw. Amigo at amiga, ang aking hinihintay. Sabi ko kanina, one forty-five. Pero sabi ko thirty minutes lang. Pero umabot ng, sabi ng amiga, para mas masarap, three fifteen na ngayon. O, di ba? Mga siguro isang oras kalahati nating uh, pinalamig yan. At uh, siguro naman, amiga, pwede na natin kunin.
Pwede na.
Kunin ko na. Ayan, kunin natin ang buko pandan. Ito nga yung buko pandan ng aking amiga. Panoorin niyo yung part one natin ni amiga. Gawa ng, uh, ito, part two kasi masyadong mahaba yung video. Uh, pangalawang video na to. Ito ang ating paggawa ng buko pandan. Yung uh, a day in, ano pangalan ng anong title ng ating uh, video, amiga?
And then in our life?
Ayun. Kunin natin to. At uh, tikman natin, siyempre. Ito, buksan natin.
Ayun na, gamitin mo yung kutsara pinang...
So, yung malaki doon, uh, hindi nga kasya, gawa ng dinalawa ni amiga. Kunin natin itong maliit. At ito yung nilagay niya sa freezer. At uh, tikman natin. Amiga, tutok mo. Ayun, oh. Wow, buko pandan. Ayan, tikman natin. Sarap to. Para sa inyo, samahan natin ang uh, gelatin. Tikman natin.
Mm-hmm.
Ano?
Malamig na.
Malamig na.
Mm.
Tamis sa'yo, hindi?
Pagkasumo. Sakto lang yung tamis. Yung buko, okay na okay. Lumasa yung buko. At uh, dapat pagka subo mo nito, kailangan magkasunod.
Ano, may lasa ba yung buko?
Mm-hmm.
Hindi ka nangingilo?
Hindi, natsambahan ko yung uh, cheese. Yung tamis. Sakto. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sunod-sunod ah. <laughs>
Ano si Amiga naman. Tignan mo, Amiga. Pwede tayo pwesto. Si Amiga. Si Amiga naman, titikim. Amiga, ikaw naman, ang uh, sumin, ah, sintensyahan mo na.
Siyempre, masarap to kung gumawa.
Siyempre. Ano, Amiga?
Malamig.
Malamig. Nalamigan ka pa, ha? Siyempre, masarap yan malamig. At uh, sabi nga namin ni Amiga, part two na to kasi sobrang haba nung ating uh, video, nung ating uh, ginawa.
Sarap. Hindi siya matamis ah.
Sakto nga yung lasa niya at saka mm, na hindi ganun katamis.
Yun naman ang gusto natin.
Tsaka hindi siya talaga nakaka... Umay. Ang sarap nga niyan kanin eh. Gawing uh, tanghalian, hapunan. <laughs> Hindi na siya dessert. Ayan. At uh, natapos na nga ating ginagawang uh, pang-araw-araw na buhay at uh, buhay Kuwait, buhay O F W. At uh, abangan nyo ang aming laging ginagawa ng aking amigang asawa dito sa Kuwait. Buhay uh, Kuwait, buhay O F W, mga kaganapan, pasyal, at uh, lahat ng uh, kwan, lahat ng kaganapan dito sa amin dito sa Kuwait nga ay aming binibidyo ng aking amiga para ini-enjoy namin, para pag umuwi na kami ng Pilipinas, panonoodin namin ang aming mga pinagagawa dito nga sa buhay namin dito sa Kuwait. At uh, sana lagi nyo kaming abangan, hindi lang uh, uh, hindi lang ngayon, sana kahit kami ay nasa Pilipinas na, subaybayan nyo ang aming uh, buhay ni Amiga dito sa aming uh, channel. Tama ba, Amiga?
Mm-hmm. Sarap.
Isang subo ba?
Mm. Hanap ko yung buko.
Yun. Sarap, no?
Oo. Kaya ang lalaki ng hibla ng buko na bili natin.
Mm.
Yun ah.
Tsaka yung kanya, yung uh, parang wala pa akong nalalasa ng tapioca. Baka yung tapioca nandun pa sa malaking lagayan.
Ano ang daming tapioca? Ito yun.
Meron ba? Ay, hindi ko natsambahan yan. Natsambahan ko yung cheese eh. Bitawan mo na sila, Amiga. At ito na talaga yung ating uh, ginawang uh, ganap ngayong araw na to.
Don't forget to like and subscribe po Don Guidote Channel.
Yan. Huwag niyong kalilimutan gumawa ng buko pandan din. <laughs> Okay, ingat po at respeto sa bawat isa.
Ang harap.
Tuloy-tuloy na rin sunod. Hindi kayo katamis, no?
Hindi naman talaga natin tinamisan.